Yon, good morning mga kapangkista. Ito na naman po muli si Mack Kobeyn at kasama ko ang aking mga bosses. Alright. Kami po ay may coring sa Taguig at kami po nandito na sa may FMED, First Metro Engineering Department, at nagwo-waiting na lang po kami. Alright, akin yun. Yawn mga kapangkista, at dumating na po ang aming mga kasama at sila ay aming susundan. Ayan po, at medyo paingot-ingot po ako dyan. Pasensya na kayo. At kami ngayon ay natakbo na. Natakbo na kami mga kapangkista. Let's get it on. At pasok na natin ang music to. Dito kami dumaan sa may Manggahan. Papunta kami ng Floodway. Papuntang C6 Taguig. Alright, let's get it on. Pasok! Yo, let's get it on. Araw-araw, gabi-gabi, walang ginagawa kundi ang bumunganga. Kain ng kain, di naman tumataba. Tulog na tulog, di naman lumalaki. Lagi na lamang laman ka ng kalye. Yon, mga kapangkista, touchdown na ho tayo din sa site. Di ko alam kung anong lugar are. Paikot-ikot kami. Iskinita ang pinasukan namin at ngayon nakarating na kami. <coughs> At inubo pa ngani. Alright, at ayan po, magko-coring na ho sila. Masyado ho mainit sa area of responsibility dahil alam niyo naman, ang init ng aking aircon. Alright. Walang update na yun na. Nag-start na sila mga kapangkista. Ayun. At nagsusukat-sukat na sila roon. Alright, let's get on. Start na sila. After dito, lilipat naman. Lipat-lipat yan mga kapangkista. Ayun na, at nagbutas na nga ni. Iyaw at gaya ng mga kanilang ginagawa mga kapangkista, kumukuha sila ng sample niyan. Kung tama ho ba ang kapal ng ipinasok na aspalto. Let's get it on. Ayan mga kapangkista. Hanggang gayon na lang yan at paulit-ulit lang naman yan. Kaya shortcut na natin. Ngani, tayo ay alam nyo ga ho kung anong best part ng ganitong trabaho ay ang lunch break mga kapangkista. So, let's get it on. Hanggang dito na lang ang aking vlog at samahan niyo kami, kami magla-lunch. Maghanap kami ng magkakainan, walang libreng pagkain, kaya maghanap tayo ng mura. Alright!
Andun na ho sila naglalakad. Ano talaga ang buhay, laging nahuhuli ho sa lakaran ng driver kasi magbababaan sila at tayo pa magpe-prepare ng, ay magla-lock pa tayo ng sasakyan kasi secure pa natin ang sasakyan natin. Kaya huli tayo lagi.
Pre, kaway nga sa vlog. Kaway ka sa vlog ko, pre. Ayan po, at kakain na kami.